Na ang aming pinamili sa Shopwise. Oh, dami ko naman ligpitin. Oy, sari-sari lang ang kalat dito. Oh. Yan. Yan, tapos yung mga malunggay, napasok ko na sa rep. Mga kabingkay, good morning. Nandito ako ngayon sa Metro nanguha ng malunggay.
<laughs>
Ganito, ganito ang pagsungkit namin ng malunggay.
Oo, oo. Oo, oo, malunggay.
O, kasama si Ate Juana Apit.
Ah, ate, ate, ate.
Ayan o, kasi matangkad guys, no? Alam mo naman, hindi kami kal katangkaran. Binigyan kami ng, aray!
Oh, ma, ano yan?
Ay, baka maputol.
Maputol.
Hindi maabot isa.
Diyan, diyan na lang, kahit maputol.
Ala! No.
Ah! <laughs> Natanggal na.
Kukunin mo doon.
Ah!
Tingnan mo, ganyan nangyayari sa amin dito, guys. Oh.
Hindi mo ma...
Tapos ito na, magic na guys. Ang dami ko na nakuha mga kabingkay.
Ah!
Oh, dali na kayo, punta kayo sa Metro kung gusto nyo. Magkuha ng malunggay, marami kaming tanim.
Doon ka, oh.
Ayun pa, oh, mga malunggay. Pakita mo mga malunggay. Tapos yung mga tanim namin, yung okra, oh. Pakita mo yung tanim namin na okra.
Saluyot.
Ito, saluyot. Yan, oh, ang taba ng saluyot. Tapos ito yung okra, oh. Alam mo, tingnan mo yung okra niya, oh.
Oh.
Ano to, purple, di ba?
Ay, ewan ko, ganyan naman red.
Ay, red ba to?
Ano yung kulay yan? Ano kulay?
Saging pa, oh.
Ito.
Saging, papaya.
Oh.
Yun, oh.
Yung
Yung tanim ni Ate Juana, yan siya nagtanim. Ay, hindi.
hindi, si Atty. Nagtatanim dito. Ala, <laughs> tanggal na naman.
Ayan, si... Yung panungkit niya kasi nasisira. Kailangan dapat palitan niya.
<laughs>
Tapos ito, oh. Dapat iputol ito para itanim mo.
Ano?
Ito, oh. Yung mga sanga-sanga. Ayun, oh, dito, oh, sanga, oh. Tapos may ampalaya. May ampalaya pa kami tanim dito, si Tony.
Kaya ni Tony to.
Sino nagtanim dito? Si Tony, nagtanim daw ng ampalaya.
Tony!
Ayun, oh.
Yung wala-wala akong malaya yun.
Alugbati. Tapos okra. Ampalaya. Alugbati. Nasaan ang alugbati mo?
Wala, namatay.
Andoon na may alugbati.
Namatay na yan.
Yan. Pagkita mo, tingnan mo yan.
Ito, ano, hilahin ko ito para maano.
Tapos may papaya.
Doon ka, doon ka. Para mag kumuha ka, kumuha kayo, dalawa.
Yan si Ate Juana, masipag magpangkuha na hindi niya tanim.
Oh. Oh, oh.
O yan.
Kumuha ka, magganon ka.
Hindi na ako naghawak na. Ato pa. Yan si Ate Juana ang masipag magkuha ng ito. Na, pinutol niya na ang kuha ng ang bulak, ano, dahon ng malunggay, pinutol niya na. Oh, bakit hindi ka mag-ano, tingnan kasi ang dami, oh. Mag-harvest tayo ng malunggay na hindi naman sa atin. Ay, joke lang. <laughs>
Kunin mo yung talbos.
At talbos ba ang importante?
Oo, oh, ma.
Alam mo guys, pag, kuma, pag nagulay pala sila, ang importante ang talbos ng malunggay, hindi yung dahon.
Oo, malambot.
Kasi malambot daw.
Di yung matigas lang.
Yan. Oh, yan ito. Ito na, oh, marami na kami nakuha ni Ate Wana, oh.
Nagulam ka ng manok?
Bakit manok lang ba ang ginaulam dito?
Hindi ko man binalagyan ng manok.
Diningting, ah.
Ang dami, dingdingin mo lahat.
Oo, pamigay sa kapitbahay. Sayang. Pamigay natin.
Oh, oh.
Dami ko doon. Nag, alam mo yung ano, oh. Sa ikot mo, Raniel, para maganda.
Uh, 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 uh.
Ang dami na kong nakuhang alo.
Marami na.
Ang malunggay ni Bingkay. <laughs> Pero hindi naman natin tanim to, guys. Tanim ni Tony. Thank you sa nagtanim.
Hap.
<laughs>
Dalawa kayo.
Oh.
Halika dito, te.
Dito.
Ang malunggay ni Bingkay. Dito.
Ano ba, kamote pa?
Ayan, oh. Oo.
Walang maganda, sabi ko.
Hi. Punta naman tayo dito. Next. Sa ating talbos ng kamote. Ang dami dito, guys. Talbos ng kamote.
Oo nga, hindi maganda.
Sige, sa sama kayo, magkuha tayo ng talbos.
Puro bulok.
Sasama ko kayo sa pagkukuha ng talbos ng kamote.
Tubo yung puro bulok.
Di ba ba nakita kung bulok o hindi? O opisina.
Saan ka pupunta?
Saan ba ang talbos niya?
Yan, sa bakuran.
Ay, ayun, oh. Dali na. Akala ko ang cellphone ko hinahan. Dali kayo, sama kayo sa amin. Dito, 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 dito.
Puro man. Ah,
Yan, nakita nyo yan?
ang garden yan. Yan, ang mga talong ni Tony.
Hi guys, good evening. Ay, magbukas na ako ng aming, ano, uh, aming pinang-grocery sa Shopwise. Kasi kanina galing kami ng, ng M M P, tapos dumiretso kami ng Pasig, kumuha na kami ng itlog. Hindi na ako nag-video doon kasi ang daming tao. Sa bagsakan ng itlog doon sa Pasig. Tapos pag from Pasig, pumunta kami ng Metrowalk. Tapos nga nanguha kami ng malunggay doon. Namitas ako ng malunggay kami na dalawa ni Ate Wana. Pagkatapos doon sa Metrowalk, pumunta, pumunta kami ng Mega. Bumili lang kasi si Raniel ng sapatos. Tapos, pagkatapos noon, dumiretso na kami sa Shopwise ng grocery na si Madam. Ito na yung grocery niya. Actually, ang baboy nilagay ko na sa rep kasi ang dami na unbox kasi ang dami talagang baboy binili ni Ma'am. Ito na lang yung mga unbox ko, yung mga grocery namin doon.
O, itong all, uh, cornstarch, yan, binili namin to sa Shopwise. Tapos kasi kailangan ko sa pagluluto. Tapos itong all, itong all-purpose flour. May free siya guys. So, hanapin nyo minsan yung mga may free. Sayang naman din, di ba? Isang Alpine. Tapos ito ang Chuckie kasi kailangan niya ang lalagyan. Kaya nga binili itong Chuckie. Dito natin ilagay. Ito, nag-sale ito yung Takis na to. Mahal kasi ito yung nasa five hundred tong isang balot nito. Ngayon nag-sale sa Shopwise. Na, nasa two hundred, two hundred plus lang siya ang Takis na to. Tapos mahal talaga to siya. Tapos bumili kami ng Baguio oil. Siyempre, Baguio ang ating ano, mantika. Ito naman guys, panggisa ko lang to sa ano, sa mga isda pag nagprito. Kasi actually ang ginagamit namin mineral, uh, olive oil panggisa sa mga gulay. Kaya bumali, bumili lang kami nito ng Baguio oil. Baguio oil or Minola oil ang ginagamit namin. Bumili ako ng dulong. Shopwise. Rebisco, syempre. Alaska kondensada. Bumili din ako para hindi na kami sige punta-punta sa Shopwise. Pasensyahan nyo na guys ang ilaw ko. Hindi kayo, hindi masyadong maliwanag yung ilaw ko. Tapos sayang, i- i-unbox ko sana ang sapatos si Raniel kaso dinala niya na doon sa bahay niya. Tapos bumili ako ng mayonnaise, Japan. Japanese mayonnaise kasi ito ang gusto nila. Ayaw nila nung mayonnaise nga ano. Tapos bumili ako ng Nutribus, Nutribus. Yan, ito. Marami ito nilagay ko na sa ref. Bago kasi maglagay ako ng ganito sa ref, guys, hinugasan ko muna kasi, di ba, hindi mo alam ginaapakan, yung nadaanan ng mga ipis, mga daga, yung karton. Kailangan hugasan bago ilagay sa ref. Kaya marami na ako nalagay sa ref. Tapos itong Nestle cream, dalawang binili ko kasi. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko dito, pero ilagay ko lang muna siya sa ref. Kasi pag-isipan ko pa kung anong dapat kong gagawin dito. Itong Dutch Mill. Ito kasi marami na din ito. Wait lang guys ha. May inter may sapatos mo.
Nagmamadali kasi sila.
Oh, nandito si Raniel. Saan sapatos mo pare? Ano natin?
Nagdumi ko.
Tapos bumili ako ng ay ito. Yung bread, ah, uh, bread pan.
Hello guys.
Ay, si Raniel, oh. Pwede ka, hilo ka.
Hello.
Hmm. Bread pan. Bumili ako ng bread pan. Apat lang siya. Ay!
Anim, pero iba-ibang kulay niya, iba-ibang lasa niya, pero pare-pareha lang naman ito, di ba? Yan. Tapos bumili din ako ng Hans Tomato. Mas bet ko kasi itong Hans Tomato Sauce kaysa Del Monte kasi mas masarap ito, promise. Maganda, masarap talaga siya yung Hans Tomato Sauce ilagay mo. Ito talaga ang mas gusto ko. Forever na talaga ako sa Hans Tomato Sauce magamit. Tatlo ang binili ko. Tapos bumili din ako ng ito pang emergency lang ito, yung Nido Oriental nga Oriental style. Dalawa. Ay, oh, dalawa lang ba? Tatlo. Kasi pang emergency lang. Yan, ito. Hindi naman namin to ano yung pag, basta may pag may emergency, may ulan, may ano nga, wala na kami ma, maluto sa rep. Ito na. The best. Magprito ka lang ng isda. Yun ang sabaw mo. Ito, yung cheese nut. Nasa, magkano ba ito? Nasa two hundred plus to siya doon sa Shopwise eh. Tapos, yung popcorn. Bumili din ako ng popcorn kasi mahilig sila magkain-kain pagtapos kain ng kanin, dinner o pananghalian. Gusto nila may kakainin yun. Kaya bumili din ako ng popcorn. Tapos, black rice. Bumili kami ng black rice. Ang mahal ng black rice nila sa Shopwise nito. Mura lang doon sa binibilhan ni ma'am ng black rice. Pero ito ang mahal. Kasi dalawang kilo naman ito guys eh. Ito siya, dalawang kilo. Hindi na lang, hindi namin napakita doon kanina sa Megamall yung pagpunta namin kasi sobrang lakas ng ulan. Ay, hindi na ako nag-vlog-vlog doon kasi para hindi na maistorbo, mabilis na. Bumili ako ng pork, chick, uh, chicken cubes at saka pork cubes.
Set na yan.
May free siya nga Knorr seasoning ito oh. Basta, dapat wise kayo ang kinukuha nyo, may mga free. Kasi sayang din yung guys, diba?
Tulad niyan ito.
Ba, ito, kagaya din ito, di ba? Sinabi ko sa inyo kanina, free kasi kailangan niya ng bag.
May pag lunch bag pwede.
Di ba? Pwede lunch bags, pwede mga anik-anik ilagay mo, yon ito. Tapos bumili na ako ng ginataang gulay. Para malay mo, pag nagita kami. Ay, dalawa ba ito? Dal- dalawa.
Oh, dalawa.
Ito, tatlo ang kinuha ko. Basta ito talaga ang the best para sa akin. Ayoko ng Del Monte.
Wait lang,
Mas gusto ko ito. Hans tomato sauce. Baka naman. Tapos, alam nyo guys, sa totoo lang, hindi kami gumagamit ng black powder. Kasi ayaw nila ng black. Kasi parang ang black powder, pag nahinalo mo sa sabaw o di kaya sa ulam, sabi nila madumi. Kaya ang ginagawa ko, white pepper na ang ginagamit ko, puting paminta ang ginagamit ko. Kasi nasanayan ko na rin nga puti, ayaw ko na rin ng black na paminta.
Tapos bumili na ako ng isang kilong malagkit. Nasa one hundred, one hundred twenty-four yata ito isang kilo. one hundred twenty, oh, tama, one hundred twenty-four isang kilo nito kasi ichampurado ko ito. Yan. Tapos ito, bumili ako ng, bumili kami ng pangsinigang, Knorr seasoning, pangsigang, free ang plato. Kaya ito kasi pwede mo i-slice ng mga bawang, sibuyas, kamatis pag nagluluto ka. Yan ito. At least may plato na, di ba? Wais. Ito naman, kinuha ni Madam kasi nag-iisa na lang daw. Pero hindi niya alam kasi bumili na ako nito. three hundred pesos ito sa Shopwise is yung, itong stainless na to. Maganda to siya, guys. Meron kasi ako nito, binili ko dati. Kasi ginagamit ko pag nag-bake ako ng mga uh, cookies, choco, um, cake. Pag gumagawa ako ng cake, itong ginagamit ko kahit mga siupaw, mga basta giniling ano. Eh bumili siya ngayon, bali tatlo na ang ganito ko. Kasi gusto ko naman talaga bibili nito. Kasi mabuti, naubos doon doon sa Shopwise, isa na lang. Binili niya na. Diba? Ang taba mo, bingkay na! Tapos bumili ako ng patatas para pang mi, uh, minudo. Yan, ito. Tapos, taran! Buksan natin ng isang karton. Ang bigat-bigat to, guys. Ay! Ang bigat! Dapat kanina pa ako mag-ano, unboxing. Kaso, nandito si madam, hindi ako makaano. Ang dami kami biniling baboy. Siguro mga sampung kilo, iba-iba manok, baboy. Tignan mo, ipakita ko na lang sa rep, guys, ha. Tsaray! Nakita nyo yan? Nakita nyo yan? Wait lang. Yan ang binili naming baboy, oh, ito. Ito pang sukiyaki. Yan. Tapos, ah, ito pang sukiyaki, nasa ano siya eh. Ayan, oh, four hundred fifty-five ang kilo is four hundred ninety-three ang mahal, guys. Ang baboy, grabe. Yan, ito na marami na. Hindi ko na tatanggalin to, guys, sa, sa rep kasi mahirap na magbalik. Tapos ito na, oh, chicken, baboy, may pork chop sa loob. Tapos ito beef. Madami. And oh, punong-puno na naman ang ref namin, guys. Yan. Ito. Yan na yun, guys. Hindi ko na tinanggal. Kasi linagay ko na kanina sa ref. Sa freezer. Para nga, kasi baka ma maano yung ano namin, baboy. Tapos buksan natin ang isang karton. Yan, okay. Nakita mo, nagbukas ako ng karton ng isa.
Yan. Ito naman kasi, mga gatas to, paborito nila. Nung galing sila sa Japan, bago magpunta sila ng Japan, bumili nito isa si ma'am. Tapos, inagustuhan niya ang lasa. Ito na ang binili na, ito na ngayon ang ginagamit nila ito. Yung almond coca. Original, mayroon mga unsweetened, mayroon ito original talaga to kasi may lasa. Ito siya, sampu ang binili ni madam nito. Oh, yan. Sampu ang dami. Yan. Ito, oh. Alam mo, kakalat pa dito, guys. Kakalat pa kasi gagawa ko ng baon ni Erika. Magluto ako, magawa ko ng salpikaw kasi magbabaon na naman siya bukas. Yan. Tapos, hey, nandun kami sa shop ay sa gutom na kami. Kumain na lang kami doon sa Project Pie ng pizza. Isang malaki. Yan, ito, oh. Arla Organic. Mayroon pa naman ako dyan, Arla, kaso bumili na lang si, kumuha si ma'am ng dalawang Arla. Tapos, ito kinuha ni madam. So good! Almonds original. Almond lang pala, almond. Yan. Masarap naman to kasi natikman ko na to. Mayroon kasi sa rep bumili yata si Red ng isa nito. Ay, ako yata ang bumili ng isa, tinikman lang nila. Masarap naman, nagustuhan naman nila. Pero yung nagustuhan talaga nila ito. Yan, ito. Uy, naku, grabe, ang taba mo na bingkay. Yan, di ba, oh. Yan. Ako lang mag-isa dito, guys, para may kausap ako. Yan, ganito. Ang dami namin binili, sampo. Ala sale, ah, uh, two hundred thirty ito ang isang ganito. Ngayon, nag-sale siya, ano na lang, one hundred ninety-nine. Di ba malaki ang bawas niya? Kaya bumili na kami kasi next week, magtaas naman daw ang price nito. Hmm. Sampung ganito ang binili ko, ang kinuha ko siya. Ah, ito, sampo. Tapos, tatlong ganito. Almond. Yan. Tapos, dalawang pancake. Kasi minsan, mahirap mag-isip ng lulutuin sa umaga, guys. Hindi naman talaga sila kasi kumakain ng hotdog, mga kung ano, mga bacon, kung ano-ano pang mga, ano kailangan, mga ulam, mga pang breakfast, ayaw nila, mga dilata, ayaw nila. Kaya, mas mabuti pa pakainin mo sila ng nilagang okra, talong, kay gusto pa nila yan, guys, kaysa itlog. Mm. Yan, dyan ka na. Ang isang karton nandun na, kinuha ko na, linagay ko na sa ref. Tapos, bumili ako ng Joy. Marami kaming sabon dyan. Kaso ito sa mga baunan lang ng mga bata. Ginasabon namin ang Joy. At saka Smart. Alam mo naman, Smart kabingkay. Joke lang. Bumili ako ng dalawang Smart. Kasi madami kaming hugasan parati dito sa bahay, guys. Kaya, ay nako, kailangan namin ng Smart para maging smart naman kami, di ba? Ayun, linagay ko na sa ref yung ibang Yakult. Kasi nahugasan ko na to at saka yung mga strawberry. Yan, oh. At saka yung butter, bumili ako ng butter. Yan, ito lang. Yan. Kasi ito nahugasan ko na ngayon, ibalik ko na ngayon sa ref to. Tapos, bumili ako ng dalawang butter. Ayan, oh. Butter. Yan. Nalahat nahugasan ko na kasi ito, kailangan ko na ibalik. Yan. Tapos, kailangan ko na naman i-arrange lang, guys, ang aking pinamili. Bumili din pala ako ng organic. Ay! Organic na egg. Ito, oh. Itlog. Mm, ang laki ng organic. Ay, ang laki. Ang mahal to, two hundred, ano, two hundred fifty-seven to isang dosina, ganyan sa Shopwise, oh. Mm. Yan kasi ang ginagamit ni Madam sa kanya pag umaga. Sa amin yung puti, sa kanya yung brown. Na organic. Hindi ko na napakita sa inyo guys kung ano binili nila niya ng sapatos kasi ang sapatos niya nga binili yung pang-office niya na lang naman kaya hindi ko na pinakita sa inyo, dinala niya na doon kasi bumaba na siya sa kanyang bahay. Hmm. Nakita mo yung hinarvest namin doon sa Metro kanina, yung malunggay at saka itur ko pa sana kayo doon sa taniman namin doon sa Metro ng ay, ng angki ka naman bigay ng taniman, yung taniman doon nila sa Metro, yung mga talbos ng kamote. Kaso umuulan, inuuod daw yung mga dahon-dahon doon kaya hindi na namin tinuloy kanina pagpunta doon kasi tama-tama bumuhos ang malakas na ulan. Pag nung bumuhos ang malakas na ulan, pumunta rin kami sa Mega Mall na doon na kami naabot sa ulan na malakas na malakas na malakas na malakas na ulan. Pero na doon kami sa loob ng mall. Kasi nga may binili si Raniel yung sapatos niya pang office. Yun na. Tapos nangutang kami kay ma'am ng, ng mga sandal-sandal lang. Maganda naman yung mura lang, one thousand lang siya.
Yun lang, yun lang nabili namin. Tapos yung pantalon ng kapatid niya, yung Levi's. Pumunta kami doon kasi pumunta siya sa sa Via Benito. Tiningnan niya sana yung order niya sa pat ay sandal kaso wala pa naman. Kaya pumunta kami ng Levi's. Tapos si Raniel bumili ng sapatos sa, sa W Brown. Yun lang, yun lang ginawa namin. Tapos umuwi na kami dito ng Makati. Yan, yan lang guys. Yan lang guys. Maraming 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 salamat sa iyong panonood. Thanks for watching. Bye! Bye mga kabingkay. Thank you. And subscribe to my YouTube channel. Bye! Love you guys.